Magkaibigan pa rin naman daw itong si Sara Duterte at si Imee Marcos. Alam niyo naman, si Manang Imee, siya po ang namumuno ngayon sa investigasyon nga kung paanong naaresto si Digong. May mga pinagkakaabalahan itong mga senators na ito. <laughs> At hirap na hirap nga mag-convene para sa impeachment trial na itong si Sara Duterte. I would like to believe that my friendship with Senator Imee Marcos is beyond politics. Sige lang, wala namang problema kung yan ang pinaniniwalaan niyo po, Sara Duterte. Pero yun nga, bakit niyo po binanggit dito na, kasi ang sabi niya, dalawa lang daw yon. It's either nagpaplastikan lang daw sila or it's really beyond politics. Mahirap yan na hindi mo alam ang totoo. Pero dahil nabanggit niyo na rin po na kayo ay posibleng nagpaplastikan na rin, hindi kaya kayo ang totoong nagpaplastikan, kayong or ikaw, Sara Duterte, ang totoong nakikipagplastikan. <laughs> At kung iniisip mo na nakikipagplastikan yung isa, oh, ay madali na lang yan sa'yo. So alam mo na yung totoo, na pareho kayong nakikipagplastikan na lang. Dahil kung sinasabi niyo na yung friendship niyo ay beyond politics, talaga? Meron pa bang ganyan ngayon? Beyond politics, yung pagiging magkaibigan? <laughs> Para kasing wala na eh. Kung yung pinapakitang kuno ay pagiging magkaibigan niyo pa rin ni Imee Marcos, bakit hindi mo alam na posibleng meron pa rin, meron pinaplano si Imee Marcos? Na meron siyang personal na intensyon, kaya ganyan pa rin yung kanyang stand tungkol sa inyong mga Duterte. Mahirap yan dahil ang totoong kaibigan talaga, alam nyo kung ano yung totoo sa isa't isa, kung ano yung totoong estado ng inyong pagiging magkaibigan. Pero kay Sara Duterte, hindi niya alam eh kung nakikipagplastikan pa ba sila, nakikipagplastikan pa sa isa't isa, or talagang magkaibigan beyond politics pa rin ang kanilang relasyon. <laughs>